Guys, ito na yung mga hinant natin sa bundok.
Guys, nilinis muna natin yung mga hinant natin sa bundok. Ito yung yellow bell. At uh, para matanggal yung mga punggos niya. Ito palang yellow bell ay maraming klase ng variety. At merong kulay pink ang bulaklak. Tanggalin na natin tong maliit na sanga na to guys. Saka ito pa. Ayan guys. Okay na siya. Ayan. Tapos ito naman yung kamuning tulis. Brasin din natin ang katawan niya at para matanggal ang punggos kung may punggos. At lagariin na rin natin, putulin natin yung pinaka sentro niya dahil sobrang haba. Tapos bawasan na rin natin yung mga mahaba niya ugat guys. Ayan. Ayan. Ito yung kamuning natin. Tapos guys, ito yung limoncito. Ang cute niya. Tanggalin natin itong pinakasentro niya. Bawasan natin ng konti. Ayan guys. Tapos bawasan natin yung sanga niya. Ayan. Okay na yan guys.
Ayan muna.
Ngayon naman ay iaayos na natin yung paglalagyan natin ng bonsai materials.
Tapos tanggalin natin yan. Saan ba naman lalagyan?
Dito natin guys ilalagay yung limoncito sa maliit na paso. At uh, ayon sa pag-aaral pala guys, ang limoncito, yung pinakabunga niya ay pwedeng gawing jam. At ang mga dahon nito ay nakakagamot din sa diarrhea, colic, at skin diseases. Ito ay ginagamit din nila sa bansang India na panggamot sa ubo at sipon.
Dito naman natin ilalagay guys ang kamuning tulis. Ayan guys. Ayan, medyo pahiga ang lagay natin para pwede natin gawin siyang wind sweep. At guys, ayon sa pag-aaral, ang dahon ng kamuning ay pwedeng panggamot. At ito ay antibacterial, antioxidant, at anti-diabetic. At sa Malaysia ay ang mga bulaklak nito ay ginagawa nilang tea. At sa Thailand, ang ugat at balat nito ay ginagawa nilang cosmetic. Itong kamuning guys ay tumataas lang ito ng three to eight meters ang puno nito. Ito naman guys yung yellow bell natin na nakuha. At talagang maaakit ka naman sa ganda ng bulaklak niya. Ang yellow bell ay merong iba't ibang klase ng variety at iba, iba't ibang klase rin ng bulaklak. At uh, ang yellow bell ay kaya tinawag na bell ay korteng kampana yung kanyang bulaklak. At kapag umuulan ay yung ibang bulaklak ay na, nasasahod niya yung ulan kasi nga para siyang bell. At pagka yung nalanta naman siya, tutungo naman siya sa lupa at para ring bell ang itsura niya.
Ito na guys yung mga naipaso nating bonsai materials. Ayan guys. At uh, didiligin naman natin siya. Kailangang basang-basa para sumiksik yung lupa. Ayan guys. At pagkatapos nating diligin, itatago na natin sa isang lugar na hindi naaarawan para madali siyang mabuhay. Hindi pa niya kaya na sikatan ng araw. Dapat guys, pagka nagtatanim kayo ay itatago nyo dun sa hindi nagagalaw ng mga bata, ng mga hayop. Dun siya sa lugar na hindi nasisikatan ng araw para mabilis siyang tumubo at sumibol at magbalik ulit ang mga ugat niya sa pagkapit. Kasi pag nagalaw yan, dyan na magkakaroon ng hindi maganda, pwede siyang mamatay. Guys, ito na yung tinanim natin na yellow bell. Pagkalipas lang ng isa't kalahating linggo, nakakatuwa ang haba na ng mga sanga at dahon niya. Tapos ito naman yung lemoncito. Meron na rin siyang usbong.
At guys, bago tayo magtapos, shout out muna sa Bonsai Adventure with Philip. Sir, salamat sa panonood lagi ng mga video ko. At ipapakita din natin ngayon yung update ng mga tinanim natin guys. Yung native guava, aroma at saka camatchile.
Ito na yung aroma. Ang dami ng dahon guys. Bali dalawang aroma yung nakuha natin eh. Tapos ito yung camatchile. Ang kapal na rin ng sanga niya at saka dahon guys. At ito yung native guava. Ang ganda na rin. At hanggang dito na lamang po. At salamat sa inyong panonood at God bless po sa inyo.